Ayan, magandang araw po sa inyong lahat, Team Korea ng Hilas, Team Hilas, ito na po, dumating na po kami, ah, dumating na po kami dito sa bahay na sinasabi ko sa inyo na pupuntahan ko. So, ito, ah, layo, sobrang layo, hindi kaya ng motor namin, kaya iniwan na lang namin yung motor. eto naglakad kami, simula doon sa baba hanggang dito. So, nakarating na kami dito sa bahay na to. Ito na yung sinasabi ko sa inyong ah, pamilya na gusto kong tulungan para naman na kahit papano eh makatulong tayo sa kanila tapos parang wala yata dito yung nanay at yung tatay so yung anak na lang ang in interviewin natin ito guys, tapos tayo ayan kung makikita nyo yung sitwasyon nila ayan, kung makikita nyo wala, sira sira yung bahay ito, yung log nila ayan, tapos tao po Ayan po. Ano lang. Tayo ang anak lang niya nandito. Ayan. Uh, <clears throat> Maka lang umaga po na si Ketal Manel Joseris Kwan. Ang de si Kwan. Ang si Joseris Tata. Noy si Ara kay Tata si Tata Kwan. Magbunta nila ulam. Ayan guys. Kung makikita nyo ano ito yung ah uh, pangalawa niyang anak tapos mayroon na ding anak na dalawa so sila lang ang ang nadadalang dito tapos ito okay na sila hindi yung ano minor ah uh, kapatid din niya <laughs> kaya lang wala yung tatay tsaka yung nanay na gana ng yata kasi so, sa so, sobrang hirap ng buhay kaya yan so kamusta naman yung kuwan yung hanabuhay ng tatay tsaka nanay niya um, hindi si, mo no, pwede aliarat trabaho kayo kasi eh. hindi manaligwan ayan guys upo lang muna ako nga dito na lang ako dito na lang ako sa tabi. ayan guys tapos itong anak mo ilang ilang buwan? 8 mese so 8 months pa lang tapos ito 2 years 2 years kabar el gano ba ito hermana? Sige na, iyo ikaw, dosa, hermana. Tapos, erkelo, di niyo mayor talaga ng siyo marido, di siya pamilya. Siya? Sabar. Di miyo, kayo, di miyo hermano, tala din, o di mi tata, ara. Sabar, amo siya, eh, kaya di miya lang, kaya tali ademo, no. Kaya tali naman, el, dito sa isbida, ki, kung to ka nun, el, ito yung tata? Diyan tormento, wat, elbida di amun, diyan pobre, kat kami. Siya? Sige na, ikaw naman, kita ayuda, di mi tata. Para na Israel, eh. No may paka na hindi may no trabaho. Di mi marido tamin. aliya abaha. Hindi haka namun. Ara, taki lang yung hindi may tatay nana. May Para la ispa din yung tata. May ka kenta ayuda. Conforme esta ara, dito yung mga hermano, taki? Hermano, hermana. Di mi hermana. Hermana, talit siya. Alay, kaya na parang kasi kita hindi may tata. Alay, na makuha. na Actualmente, ¿cuánto estudias, Mara Hermana? Nueve, Kami. ¿So, conforme está ahora, mamá, tiene patentes de escuela? Sí, tiene. Tres vidrios de en la escuela. El problema de Kami que no hay para notebook, no hay lápiz, bolpen, va. ¿So, pero ya acabé, mamá, no mandan enrol, mamá? Ya cabezas, no mandan enrol, el problema es que no hay nada que se o. eh mga notebook ka lang pati, bag, mga isila. si Kabar, ko kusal buska vida just to this, aking mam? Kasi sabi mo kita arab yung tormenta talaga so, aki lang dito itata. Actualmente, habla to, paralyzed dito itata. si di mina nata ka Kalo, well, manera para pwede kami kome. <clears throat> Ayan guys, kung makikita nyo ano, oh uh, eto, kung makikita nyo, eto yung ginagawa nila guys, eh. Ayan. Makikita nyo guys, eto yung ginagawa nila. Eto lang yung ginagawa nila para ano, maghahanap buhay. Ayan. Galing to sa kawayan. Ayan, galing to sa kawayan guys ito yung ginagawa nila araw-araw ito yung panggamit nila sa pang araw-araw na panghanap buhay nila guys <clears throat> tapos ito, galing din to sa kawayan guys kung makikita nyo ito kumbaga, gumagawa sila ng barbecue stick para lang ano uh, para lang makapaghanap buhay, para makakain yung pamilya nila. <clears throat> tapos ma'am, ayong ganito, magka Kanto al balutan de este? 3 peso lang al balutan for 50 bilog na un balutan. Ba, si. Na, <clears throat> for example, uh, as ustedes, na na un dia quanto bilog, kanto balutan ta pwede ase? Depende na kay si benamente ta Eh. Si na best may pangani mga 20 balutan al dia. Pero pwede alam. So palta kayo. Okay. Si falta quan, kayo. Quanto, quanto Pantom Bino, Pastor Rizky, mga hermano, hermano, kapag din tayo tatay, hindi tayo pwede man kuhan, hindi tayo pwede man trabaha. So, pastor eh. mga bata man na no mga gamit. Sino ay? So, pila yung ang alang kumida, sena, dito, dito, dito. Ito pwede man, tabus ka din na naman hera para pwede kumin mga bata, masin po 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 Kabarara so, estos mga, ah, este sila ma'am. Ya yeah, pwede si Man Enrol or Noy pa? Si, ya yeah, pwede si Man Enrol. Ayan guys, kung makikita nyo, meron pa silang uh, kapatid na ano. Na, ayan. Ayan guys, ah, oh, natutulong. Kung makikita nyo guys, ito yung kalagayan nila. Ayan. Ayan guys, oh. Kabarto tumam kanto ano to yaya? Janimari. Hmm, Hindi siya sa ice Janimari marido kay, may mga yung pader nasa square la kay.

So, kinayal mga bata, ma'am. Yung yes, sabi, meron ako nili kay Abre ko nga de. Sis ali ka e ni buak i e, suporta so mo ng buak na dos biro. May man ni ko abla, kami na lang ni dayon. Kaba benju tay jung tay mga bata. Amo kata ba di na na jaga na gawa kwanta na malisu. Bas tata kita lo kumigot na do adim ni ana. Kaba resti kwanta mo Ocho mes, parang este. Tangatas pa. Hindi, kumigo lang. Sa so, pakilaya, ano ko nga, mga bata, kaya nga sa inyo marido dito niya. May pamatili on simana Dia sa likik sa abranta si Dali ba ni support ako sa su anak? <clears throat> Kapag din dito dito pa si mga bata? So, kuha niya lang kita ma'am, pwede lang. Alam mo, ah, kuha niya lang kita kina camera, baka <clears throat> uh, pwede pa, uh, pwede kita ayuda, kanil mga hente, again, willing ka na ito na ayuda. Man, pwede lang ito ayuda ma'am. Ayan guys, ah uh, tulungan natin si ano, tulungan natin itong pamilya na to kasi sobrang bata pa yung <clears throat> sobrang bata pa nan nandito Tapos nakaroon na siya ng asawa May dalawang anak ngayon Actually, ito yung anak niya oh. Maliliit pa Sobrang maliliit Tapos ngayon, iniwanan siya ng asawa niya So, wala na talaga Walang tumutulong sa kanya Ayan Sige ma'am, pana <clears throat> uh, Lama ito na di atin mga viewers Para pwede ayuda Ayan si ma'am Tulungan natin si ma'am Hello mga Mama. Hindi lang eh, ay ayuda. Kung nagkita, uwiwin, corazon. Mama. Sige. Hindi ayuda ko din. Kaya nga araw, ta, uwi ka namun. El bueno nga, corazon. Para dalik ka namon ayuda. Kaya tapidi lang nyo. Kaya ayuda ustedes. Pwede ustedes, ayuda ka namun, maskin. Maskinchu, Thailand. Gracias, gay, con ustedes. Sí, pueden ustedes ayudar a ganar. También tormento, llamo familia. Chenebes camina un día, indica que me está poniendo comer. Chenebes una vez para que me está poniendo Mi pobre que camina, di mi tata, para la isla. Diminanda, la busca manera para que me. Para que me comer Hola, paera el quinta. está hoy este, este día. Pwede ustedes ka na muna ayuda mas kinjuta lang ngayon. Wata pili ko na ustedes. Wata pili ayuda. Si unin man ko sa man tauwi aura ng mga klan. Mas kin na ayuda ko na ustedes mas kinjuta dutay ayuda lang. Para di amon pamilya, para pwede kami kumi na, na mga hermano, hermana. Sabi, ustedes ben pobre gat kami. Nui gat kami, nui ka namon ayuda. Sabi, todo mga problema ng mga gente arab, yung gen tormento ayod. Por esto, tapos hindi mo ustedes ayuda, Mas dutay lang ayo para din mi mga hermano lang, pati di mi yung tata, kay para dahi siya ele, eh. pati di mi anak, iyo lang daman da tene, pakitsura, iyo, iyo si Gilaya, iyo si, si pwede ba yung kunila, dali, dali kome, kay bentormento iyo, kay no pwede pa yung trabaha, kaya chede pa yung anang chutay, por eso si kenta uwi, chenibel corazon, Dali ka namun, ayun, na maskin dyo tayo. Ako ng tedes, gracias ko ng tedes, si Kenta Uwi. Si Os, si Kwa de Os tedes, dali ka namun. Isang yung tapidi ko ng tedes. Gracias ko ng tedes, si Kwa de Os tedes, ka namun. El bien tiyan ni Corazon. Ayan guys, kung makikita natin, ano, dumedede pa yung anak niya, pero wala yung asawa niya. So, Kumbaga wala daw sumusuporta sa kanya. Tapos yung tatay niya is paralyzed. Mga kapatid niya hindi rin nakakapag-aral pa. Kasi wala nga gamit, wala rin pera pambili ng uh, mga gamit din, wala pang enrollment. So sobrang hirap talaga. Kaya yun yung sinasabi ko sa inyo guys na ito uh, <clears throat> yung mission ko ngayon para pumunta dito sa mga may mabuting uh, kalooban naman dyan, yung willing lang ta talaga tumulong, konting tulong lang naman ang inihingi ko para sa kanila. <clears throat> Kasi, alam naman natin na ano, uh, tayong mga Pilipino, madali naman tayo lapitan sa tuwing nakikita natin kung ano yung sitwasyon nila dito sa uh, sa lugar nila. So, yan lang guys. <clears throat> Siguro, sa susunod na pagpunta ko dito, eh, makaka, makakadala na tayo ng ano, ng kahit konting tulong, bigas man or kung ano man yung madadala natin. Ayan guys, sila lang nandito. Ayan guys, pasensya na sa ano. Ito lang talaga yung nadala ko dito guys kasi hindi ko alam kung ano ba yung ano dito. Yan lang, ito lang yung nakayanan ko kasi wala pa naman din akong sahod eh. Kaya talagang ano, pumunta ako dito at bumisita dito kasi gusto ko nga makita kung ano yung sitwasyon nila na meron. Kaya tinapay lang po yung nakayanan ko kasi sobrang layo ng biyahe ko tapos uh, medyo alam naman natin na wala pa tayong sahod. Di ba guys? Kaya tinapay lang muna. Papakainin ko muna sila kasi anong oras na ba kayo? Uh, Mag-aalauna na ata. Ayan, hindi pa sila kumakain. Wala pa silang kain. So guys, <clears throat> siguro uh, bababa kami mamaya or bukas uh, maghahatid kami na kahit konting bigas dito at konting uh, grocery naman para ano para magkakain yung pamilya na to Ayan. Yeah. Ayan guys, pakakainin muna natin sila ng tinapay. Pasensya na kasi yan lang talaga yung ano, uh, nadala ko dito. Sobrang layo talaga. As in, hindi ko kasi akalain na gano'n gano'n ko sobrang layo. Ayan, hindi pa daw sila kumakain, guys. Eh tamang-tama naman na nakabili ako ng tinapay. Nakabili ako ng tinapay kaya ayan. Ito pa yung tang tanghalian nila, guys. Ayan, kung makikita nyo. Yan pa yung tanghalian nila. Tapos itong mga bata naman, ayan, nakatulog na. Hindi pa kumakain. Ayan, oh. Naawa ako sa bata kasi Siyempre, walang kaalam-alam sa buhay. Tapos, ganyan na yung nangyayari. Yan. <clears throat> yan. Magkapatid yan sila. Itong dalawa, hindi na nakapag-aral kasi wala nga ano. Wala nga pang tustos. Yan. Ayan lang muna guys ha.